Sa loob ng maraming taon, si Jose Rizal ang kinikilalang pambansang bayani ng Pilipinas. Ngunit, may ilang nagsasabi na mas karapat-dapat si Andres Bonifacio sa titulong ito. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang kanilang ambag sa ating kalayaan. Jose Rizal's Contributions. Si Jose Rizal ay isang doktor, manunulat, at intelektual. Isinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, na nagmulat sa mata ng mga Pilipino. Gamit ang kanyang panulat, ipinakita niya ang pagmamalupit ng mga Kastila. Naniniwala siya na ang edukasyon at reforma ang susi sa kalayaan. Dahil dito, pinatay siya ng mga Espanyol noong ika-30 ng Disyembre taong 1896. Andres Bonifacio's Contributions. Si Andres Bonifacio naman ay isang rebolusyonario at ang ama ng Katipunan. Hindi tulad ni Rizal, naniwala siya na ang tunay na kalayaan ay makakamit lamang sa pamamagitan ng armadong laban. Pinangunahan niya ang sigaw sa Pugad Lawin noong 1896 bilang tanda ng pagsisimula ng himagsikan. Bagamat hindi siya nakapagtapos ng mataas na edukasyon, may matalas siyang isipan at matibay na loob. Gayunpaman, siya ay pinaslang noong 1897 sa utos ng mga kapwa Pilipino. Debate, sino ang mas karapat-dapat? Kung si Rizal ang bayani ng panulat, si Bonifacio naman ang bayani ng espada. Naniniwala siya na ang edukasyon at reforma ang susi sa kalayaan. Pinili ng mga Amerikano si Rizal dahil mas mainam siyang ehemplo ng mapayapang reforma. Ngunit hindi natin dapat kalimutan na kung walang Katipunan ni Bonifacio, maaaring hindi natuloy ang rebolusyon. Sa huli, parehong mahalaga ang kanilang naiambag sa ating kasaysayan. Si Rizal o si Bonifacio, sino ang mas dapat tawaging pambansang bayani? Ikaw, ano sa tingin mo?